Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May kakaiba ka bang nararamdaman sa kanya? Yung parang baliwala ka na niya? At sa tingin mo, nawawala na siya ng gana sa'yo at nararamdaman mo rin na parang ikaw ay hindi na niya mahal. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? Yung para bang mababaliw siya sa kakaselos sa'yo, lalong-lalo na kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit plastic ay pwedeng gamitin at lagyan mo lamang ito ng kaunting asukal. Pwede rin kayo gumamit ng Ziploc kung meron kayo. Basta lagyan mo lang ito ng kahit kaunting asukal, white o brown sugar ay pwede. At pagkatapos, isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, tupiin mo ang papel at ilagay ito sa plastic na may asukal. At pagkatapos, pwede mo nang isarado ang plastic at itago ito sa damitan mo o sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo, lalong-lalo na kung hindi ka niya nakukontak agad-agad. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta gawin mo lang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito pang matagalan, itago ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.